Good day mga ka-Jugol. So sa video na to, papakita ko sa inyo kung paano mag-alaga ng fry ng balloon molly hanggang sa maging adult ito. Kaya mag-subscribe kayo, mag-like at saka i-ring yung notification bell kung gusto niyo makareceive ng notification para sa kumpleto na series na to. So alam niyo ba guys na ang isang balloon molly o ang isang pair ng balloon molly ay maaaring maglabas ng 70 o hanggang 100 plus pa na fry. So, kailangan nyo lang i-breed ng maayos. So ang una natin tanong na sasagutin ay paano ba magkaroon ng fry? Okay, syempre kailangan nyo ng male at female na balloon molly para kayo ay makapag-breed. So ganun lang kasimple, wala namang kailangang mga special na methods pa. Kumuha lang kayo ng pair, tapos ilagay nyo sa aquarium, di magbe-breed na yon. Ngayon, ang susunod natin na requirement, syempre, i-maintain ang water quality at saka pakainin ng magandang at saka masustansyang mga pagkain. And syempre, lahat naman ng requirement natin sa pangingisda o anything na breeding ng mga hayop, kailangan maganda ang pagkain nila. Tsaka masustansya. Maganda ako ng maganda, masustansya pala. Para naman sa mga isda, ang isa sa mga pinaka-importante, obvious naman, ay syempre yung water quality. So yung water quality guys, makukuha nyo yan kung meron kayong magandang filtration o masipag kayo mag-water change. Pero kailangan pareho yan. Kapag nabuntis na yung breeder nyo guys, ang gestational period niyan o yung time na pregnancy niya ay 6 to 8 weeks o almost 2 months and or 60 days. And around doon yung time na kailangan nyo para siya ay mag-drop o manganak. Okay. So doon sa period na yun, malalaman nyo kung malapit na siyang manganak kung nag-i-square na yung tiyan niya. Bukod sa malaki, nag-i-square siya, may mga kanto. Ayan, maglalagay naman ako mga video dyan para makita nyo. Pag nanganak na yan, syempre kailangan natin ng breeding cage. O kung tiwala kayo dun sa mga parents ng inyong mga fry, okay lang naman hayaan nyo dun sa tank. Ayan. So ito lang naman ay to maximize yung harvest nyo. Okay, pero kung ano lang naman kayo, normal na fish keeper, ma-advise ko na maglagay na lang kayo ng hiding spots kung ayaw nyo talagang mamatay o makain ng mga parents yung mga fry. Yes, mga fry eaters po ang balloon molly, pero hindi po silang lahat. Okay, sa aking pagpi-fish keeping, napakababa ng chance ng pagpa-fry eating ng mga balloon molly. Kaya nakita nyo, i-visit nyo yung iba kong video, nakasama lang yung mga parents ng aking mga fry. Ayun, sa isang tank, tapos hina-harvest ko lang. Ayan, marami akong video ganun. So malalaman nyo lang na fry eater siya kapag kinain na nila. So maganda, mag-introduce kayo ng breeding cage para sure na hindi makain yung fry nyo o mabawasan yung chance na makain yung fry nyo. Ayan, yung mga breeding cage guys, maraming tutorial dyan sa YouTube, sa Facebook, sa TikTok. Shoutout muna tayo mga lods. So shoutout tayo kay Junismer Polo sa YouTube and then kay Mark Joshua De Pedro, kay Nels Hobby. Ayun, shoutout sa iyo ulit lods. Napakasalamat sa suporta. At saka kay Saints Molly.
Ayan, meron din tayo dito mga nag-comment kay Joey Nodalo. Ayan, so shoutout sa iyo, Lods. Kay Molly Natab. Ayan, sobrang solid ni Molly Natab. Follow niyo siya. Ano yan, fish keeper natin na newbie sa California. Ayan, sa ibang bansa. Nagbabalon molly siya. Ayan, isa pa si Romel Alegado. Ayan, so shoutout sa inyo mga boss. Si John Lloyd sa <laughs> YouTube. Ayun, so hindi ko alam kung si John Lloyd ingat to, pero ayun, so shoutout sa'yo, John Lloyd. So meron ka ng fry, successful mo nang na-harvest. So ano yung kailangan mong gawin? So ang susunod natin dyan ay yung pakain. So yung sa pakain guys, napakadaming pwede ipakain sa mga fry. So ang pinaka the best dyan ay yung baby brine shrimp. Yung baby brine shrimp guys na hinahatch ay maganda sa fry dahil natitrigger nito yung natural instinct ng mga isda para kumain ng mga live foods. Yung mga gumagalaw na maliliit, syempre yun ang kakainin nila. Instinct ng isda yon. Marami pang ibang pakain bukod sa baby brine shrimp. Ang susunod dyan, syempre, yung decapsulated baby brine shrimp. So marami tayong makikita na brand dyan. Pero kahit ano pa man dyan, basta sure kayo na legit na decapsulated baby brine shrimp. Baby brine shrimp lang din ito, pero hinat siya in a chemical way para matanggal yung shell, pero siya pa rin yung brine shrimp na laman nun. So ito, napaka high in protein din tulad ng baby brine shrimp. Same sila ng nutritional content. And then, ayun, ibababad nyo lang sa tubig tapos papakain nyo sa isda nyo. Yes, yung decapsulated baby brine shrimp, hindi naman siya kailangang ibabad sa tubig. Pero for fries, mas maganda ibabad nyo sa tubig para lumubog siya, makain ng fry. Tapos, sa mga adult naman, kung papakain nyo yun, mas maganda ibabad nyo rin sa tubig para ma-rehydrate yung pagkain at maiwasan yung bloating. Ngayon guys, sa growth stages ng fry, syempre dito sa Jugol's Fish Hub, sa first week ng ating fry, hinuhuli lang namin yan. Syempre yung sa first week din, since marami na tayong breeders, pinagsasama-sama namin yan sa isang lalagyan lang. Okay, para tipid. Ayan, yung mga rack natin dyan, doon natin siya nilalagay. Ngayon, nasa sa inyo yun kung paano siya alagaan. Ako, natry ko na sa maliit na container, sa medyo mababaw na maliit na container, sa mas malaking container, lahat yan natry ko na. Ngayon, na-conclude ko na ang pag-aalaga ng fry, ang kailangan mo lang talaga ay good food at saka good water quality. Lalo na doon sa first 2 weeks. Yun ang mahalaga talaga. Lalo na yung water quality. Kasi doon may mamatayan talaga kayo ng fry kapag hindi nyo inayos. Ang pinaka ma-advise ko sa pag-maintain ng good water quality sa mga fry ay mag-set up na kayo kaagad ng sponge filter na angkop dun sa size ng container nyo para maseed na kagad siya ng beneficial bacteria. Kasi yun, maiwasan nyo na bumaho yung tubig, mag-foul kaagad yung tubig. Ayun, maiwasan nyo yung mga ganong bagay. Tsaka mas makaka-adapt kayo sa changes sa parameters. Instead na wala kayong filter, nagwa-water change lang kayo. Ginawa ko din yun dati. Hindi maiwasan na mamatayan kayo kaagad and ayun, mahirap talaga. So, kung ako sa inyo, mag-invest kayo ng sponge filter with siguro 30 to 100 pesos, makakabili na kayo ng magandang size na sponge filter. Ngayon, kung may iba kayong filter, may iba kayong setup, de good for you. Kasi itong video na to ay para sa mga newbie. Ayan, so kung advanced na kayo, de mukhang hindi ito yung video para sa inyo. So yung mga common problems talaga guys, nagbo-boil down yan sa pangit na water quality. Yun talaga ang papatay sa fry nyo. Ayan, tsaka yung changes in temperature, changes in water parameters. Ayan, dito sa Pilipinas guys, bihira yung may water test kits. Pero kung talagang gusto nyo mag-invest sa pag-iisda, napakahalaga na meron kayo nito. Medyo pricey ito ha. Kahit ako naman, siguro isang taon bago ako bumili nito kasi alam, natuto lang ako sa pagtansya ng tubig tsaka nakabisado ko yung tubig dito sa Bulacan. Ayan. Mag-comment din kayo guys ng additional questions para masagot ko sa susunod na video natin. Ayan. So maraming salamat sa mga nanonood sa atin guys, and don't forget to like and subscribe. And dito na muna natin patapusin yung video and i-share nyo to sa mga newbie nyo na kaibigan na nagbibigin mag fish keeping.
What's up mga ka-Jugol? So natapos ko nang i-record at saka i-edit yung video natin. So para dun sa first raffle, gagawin lang natin simple. Unahan lang talaga to. So ito yung first raffle natin, and kung sino man yung unang makakapag-comment ng sagot with the screenshot na kayo ay nakasubscribe at saka naka-notification bell on sa ating YouTube channel na Jugol's Fish Hub. Okay, screenshot nyo lang yon. Ayan, may sample ako dito sa tabi. And then, i-comment nyo yon doon sa share ko sa Facebook. Ayun, mag-share ako nitong video na to na pinanonood nyo eh. So, i-comment nyo lang doon. Okay? And then, yun na. So, kung sino man yung pinakaunang makagawa nun, siya yung mananalo. Okay? And then, lastly, para syempre kilala natin kung sino yung nanalo, sagutin nyo lang itong tanong na to. So, based dito sa video na to, ano yung pinakamagandang pagkain sa baby fry or sa fry ng balloon molly? Okay? So, yung answer doon, lagyan nyo lang ng hashtag Jugols and then yun, i-upload nyo na yung picture na nakasubscribe and naka-notification bell on kayo sa channel ni Jugol's Fish Hub. Okay? And advantage guys, so kung kasali kayo doon sa channel ni Jugols na hashtag Jugols sa Facebook, doon ko laging unang i-announce kung saan tayo may raffle. Okay? So kailangan lagi kayo andun kayo sa group na yon at saka lagi nyo pinakikinggan yung mga announcement doon para lagi kayong aware kapag meron na tayong raffle. Okay? So yun lang naman mga ka-Jugols. Don't forget to like and subscribe, and congratulations dun sa mananalo. Ako nang bahala dun. Mananalo na lang kayo. Mag-usap tayo kung nasaan kayo. Then papadala na natin kaagad as soon as possible. Okay, so maraming salamat sa mga sasali. That's our first raffle ni Jugols, and maraming salamat sa lahat.